Hello guys, good morning. Happy Saturday yan. Biyahe kami ngayon guys, biyahe kami ng aking anak. Oh, ayan, biyahe-biyahe na naman kami. Ayan, biyahe na naman tayo. Ito yung ating trabaho araw-araw, biyahero. Di ba guys?
Aso.
Ha?
Aso.
Da? Kita mo? <laughs> Nakatakot kasi yung aso eh. Yung maliliit. Kasi pupunta sila dyan sa baba. Minsan dyan sila nahihiga. <laughs> Yan, atras tayo. Yan, atras, atras, atras tayo. Atras, atras. Biyahe tayo. Turun daw. Tinutulak na yung motor, wala nang gasolina. <laughs> Ang kata gasolina na. Yan, tinutulak na. Paakyat pa naman, ang mabigat yan. Pag paakyat, yan. Mabigat yan pag paakyat.
Ay, motor di babae, tutulungan lagi lalaki.
Balin so. Baga nga ganda.
Ba, tigayan ti balay natin ng basilip ni. Makikita di marketplace at iba.
Ha?
Makikita di marketplace. Tingnan sa ibig. Tinawaran. Kaso nagkuha, nagngina. 314 sa ibigay na idi. Gwapo ti kasta ka, nagtaray ka. Basta, nakatartaray ka.
Ayan, tapos na yung trabaho namin. Nag-deliver lang kami, oh. Deliver, tapos naghakot na. Oh, dito na kami sa school ng aking anak. Balik na kami sa bahay. Ayan. Alis na tayo, guys. Alis na tayo. Tapos na naman yung saglit na trabaho natin. Maya-maya na naman. <laughs> Yan. Hanggang sa muli, guys. Bye-bye. Bye-bye. Dito muna tayo nakapark, guys. Oh, tapos may ano. Dito tayo ngayon, guys, nakaharap mismo sa tapat ng Blessed Catholic School. Yan, oh. Blessed Catholic, ano? Blessed Sacrament Catholic School. Ngayong Saturday kasi wala tayong paradahan na iba. Eh, dito muna tayo mag-park. Catholic Church.
Mula umaga hanggang maghapon.